Good morning mga boss. So meron tayong ginagawa dito ng fuse box ng M G C S, no. So ito ay galing na, na galing sila ng Batangas City. So problema nito mga boss, uh, hindi gumagana ang compressor. Ngayon, uh, marami nang tumingin at uh, kilala din ng mga magagawa, dinala na rin sila sa kasa, pero hindi pa rin ano. So mukhang marami yata ang ano napapalitan. Sir, ano mga papalitan dito? Sabi sa inyo ng kasa? Wala namang sinabing papalitan.
Oo, hindi, eh, nga mga hindi nga nila alam kung anong mapapalitan diyan.
Mismo kasa na nagsa, nag ano.
O na hindi hindi nila magawa.
Hindi lang magawa doon.
Dahil wala silang electronics doon, wala silang magaga sa mag-aircon din pinapadala sa akin.
Ah, doon din sa mag-aircon.
Oo, hindi nila hindi nila ginagawa sa kasang ganyan.
Hmm. So ito kasi mga boss, na troubleshoot ko siya dito yan ah. So ito yung unit. Kasi meron pa tayo dito. Pinapatint natin yung Toyota Hiace Commuter. So, tinroubleshoot ko. Kaya ako napunta doon sa fuse box kasi ini-scan ko na yan, binasahan ko ng scanner. Lost communication ano. Ngayon, ang pinaka-umpisa nito na problema ay may time na gagana, tapos mga ilang minuto nawawala. Tapos babalik, gagana, babalik. Parang ganun mga boss, no? So marami nang tumingin, nagpalit na ng mga relay. Uh, ganun pa din. So tinroubleshoot ko to, uh, ini-scan. Kakatingin ko, wala ditong relay ng compressor. Titingnan nyo dito sa, diag sa diagram sa fuse box, wala kayong makitang compressor relay. So nakamagnetic naman ito. Nakamagnetic type yan. So ibig sabihin, may relay yan mga boss. Kaya pumasok ako dito sa fuse box, binuksan ko, ito yung wire. Yan, okay naman, wala naman nakatap. Tapos ito yung uh, wire ng compressor, itong pula na ito. So pumasok sa dito. Kaya binuksan ko na itong pinaka fuse box niya. Dito muna ako mag-repair ngayon sa lamisa. Hindi ako doon kasi puno. Marami pang mga uh, re-repairing mga module din. Hindi pa ako nakapag-ano doon. So na-troubleshoot ko, ito ang pin ng compressor. Ito, ito. Ayan, ito yung pin ng compressor. Ito tinuturo ko. Ano. Ngayon, ito ang relay.
Ito ang relay ng compressor. So wala kang makikitang relay doon sa labas kasi nandito sa loob mga boss. Ayan. Ngayon titignan natin itong relay na to, bakit hindi gumana. Ang problema, wala tayong mabibiling kanyang relay. Okay, so dito papasok yung kung paano natin siya gawan ng paraan na matibay. Kasi kung magkaano tayo dito, bibili ng buong board ganito para lang makakuha tayo ng relay or isasalpak natin buo. Sayang naman, ang mahal naman pag ganyan lang. So repairing ko muna tapos update ko kayo kung magagawa natin ng paraan kung ano yung diskarte natin gagawin dito para magka-aircon. Okay. Yun, so ito mga boss, uh, yung relay kasi doon hindi ko matanggal. Ngayon, ang ginawa ko, dahil electronic relay yun, so naglagay ako ng relay. Ito siya mga boss, converted kaysa bumili tayo ng buong fuse box. Dahil wala kayong mahanap na relay ng air compressor dito sa loob, ano? Ito yung sinasabi ko kanina. Ngayon naman, uh, naglabas ako ng wire, yung electronic relay doon, kinonvert ko na siya dito. So walang pinagkaiba mga boss sa relay na ordinary sa mga ganito. So alam nyo na, ginawa, mga, ginawa ng mga manufacturer para lang magkaroon ng malaking sales or makabili ng pyesa ay ganoon ang ginawa. So ito, conversion natin. Titingnan natin dito. Ah, uh, akin na yan, yung socket. Dati walang power, so ngayon titingnan natin. Sige boss, pabukas sa aircon. Kung magkaroon ng ilaw to dito, malamang magkakaroon na ng aircon. Ayun. So umilaw. Patay aircon. Yun. So para magkaalaman mga boss, ikakabit natin yung compressor, ah, socket ng compressor. Kabit natin to. Ito yung totoo talaga kung umobra yung ginawa natin. Ano to, ah, walang, walang, kahit na naka-bypass ito mga boss, all original connection lang ginamit natin. Ito yung, ito yung fuse boss ng compressor mo. Itong pula na to. So, tinap lang natin kung ano yung original na connection, nakatap pa rin yan sa board. So ngayon, magkakalaman tayo. Lagyan mo ng gauge muna. Mahirap mga boss, ano, uh, hindi sa basta-basta na conversion. Kung nakikita nyo, hindi nyo na, wala kayong makikitang bulb type na test light dyan. Puro yan electronics. Tapos, uh, in-scan natin yan. Uh, ito yung ginamit natin na test light. So, kung magkaroon man, walang shortage dyan, ano. Palagyan ko muna ng gauge para makita natin. Ilang buwan na to, sir, na walang aircon?
Yeah, may tatlo na eh.
Tatlo, apat.
Ano?
Pangilan ako gumawa? Pangilan?
Pangatlo.
Hindi ko mabilang.
Pangatlo ako mong tumingin?
Hindi, pangatlo kayo kumalkal.
Hindi lang. Hindi, hindi lang.
Hindi, yung tingin, iba yung tingin eh. Ilan ang tumingin?
At uh, uh, ay kinalkal din niya sa bali, sa Batangas eh, bali, apat pati doon sa M G.
Lahat-lahat. Oo. Panlima.
Tapos sa Lipa, lima. Anim, paano ba siya?
Anim.
Pang-anim ako? <laughs> Sige, magkaalaman. Sir, aircon mo, sir. Wag lang magka-aberya sa compressor.
Hindi gumana mga boss. So, tingnan natin. Ayun, pumalo. Paano yan?
Aircon niya.
Baka lumamig yan. Paano yan, sir? Lumamig. Paano yan, sir?
Eh, yun, lamig-lamig. Ay, seset up lang siguro.
Ha?
Seset up lang ako.
Kulang kasi preyon mo. Ay, lag-, lagay ko lang ito rito, ha. Kulang ang preyon mo, eh. Sisit natin dito.
Yan, lalamig-lamig na.
Nakachamba.
Oh, lalamig-lamig na.
<laughs>
Yan eh, tayo tayo ng... Yan, dati init eh.
So, ayun. Nachamba natin mga boss. Ito conversion natin. M G C S mga boss. So, hindi lang ito sa kanya, kundi common, common problem sa mga modelo sa sasakyan. Na katulad nito, pag check nyo ng mga fuse box, wala kayong makikitang relay ng aircon dyan. So, nandito sa loob ang relay mga boss. So, ayusin ko lang yung wiring, tapos update nyo kayo pag okay na lahat. Pero, so, ito mga boss, uh, tapos na, na-final na, no? So, yung relay nandito sa loob. Nag-automatic na siya, no?
Automatic na.
So, yun. So, yung relay mga boss is sa loob, no? Wala tayong makikitang relay dyan. Safety siya. So, pagbukas nyo dito, wala dyan ang relay. Nandun pa sa pinakaloob. So, yan. Pero ang fuse yan mga boss, nandito. Ito yung fuse ng aircon. All stock yan. Kung ano yung connection na dati, ganun pa rin. Tapos, nag-automatic siyang aircon. Nag-high at saka low speed yung fan. So, sila sir ay from Batangas City, sir. Ayun. So, okay na mga boss. Uwi na sila na may aircon. Pumunta dito, maaga pa. Ano oras ka nakarating, sir?
Ah, five thirty.
five thirty ng umaga mga boss. So, yun lang. Maraming salamat sa pagtitiwala. At, may, at kung may katanong kayo, pwede kayong tumawag sa number na nandiyan sa screen. Yun lang. Thank you.